Hi! What's up, mga kajam? Mga kajam-jam diya sa kilid-kilid. Ipangtugnaw mi ng laba. Yun. Oh. Ay gipangtugnawan mi ng laba. Nangape mi with binangkal. <laughs> Ipangtugnaw mi. Uy, grabe katugnaw. Naglaba kay nagbasa-basa man gud mi. Samtang nag kuan mi, gipangtugnaw mi diri sa daplin sa sapa. Nag-inom mig kape. Di ba? Nindot man gud ang pagkaon kung naa ka sa daplin sa sapa. Mas labaw na kanindot mo kaon kung naa ka sa daplin sa dagat. Di ba oh? Nindot kay tong view dire dapita. Ano, oh, akong kauban lami kay higop sa kape. Char. <laughs> Ay, ang mga junakis sa gyud. Oh, ang junakis pud isa oh. Kaluoy sa akong mga anak. Akong mga junakis nagkaon sila kay gipangtugnaw in taon sila. Gipangtugnaw ang mga junakis. Dinhi mi naglaba sa daplin sapa kay wala man mi tubig didto gud. Kay ambot na unsa na ni among kuan nga wala mi tubig. Nganong wala in taon gipansin kay mi tubig. Luoy kayo mi ba? Siyempre ug walay baha di ka makalaba di sa sapa kay.